Hello po, Jeremias Combis. Ayan, kumakaway ako diyan sa likod, ibig sabihin, patutunayan ko na ang aking video ay totoong video. Hindi po ako kumukuha ng ibang video. Ito po sa akin. Ang pamagat ng ating video, mga kaibigan, mga kamag-anak, ay bakit sobrang init? Katapusan na ba ng mundo? <laughs> Ay, pasensya na kayo kasi ako masyadong advance mag-isip. Kakaiba po ang init ngayon na naramdaman natin. Tingnan mo itong aming alaga, oh. Ayan po. Mahirap-hirap na, mahirap na huminga yan kasi yan po ay husky, sanay po yan sa malamig. Ayan. O, kailangan po mayroon po tayong electric fan. Yan. Oh. Mabuti sinanay namin to sa electric fan. Kasi mga ganyang uri ng aso, siyempre ano yan eh. Sanay sa <laughs> malamig yan eh. Kaya siya masigla, oh, tingnan mo. Masigla po yan, ayan, ah. At saka hindi namin sinanay yan sa mga dog food, di namin sinasanay. Kung ano yung kinakain ko, mga gulay, mga tira-tira. Basta may halo lang na, siyempre masisilan yung mga aso niyan. Pag may halo lang na, di ba, gulay, may halong manok. Pwede niya, paborito talaga niyang manok. Ayan, nakita niya masigla naman. Oh. Ay, ibig sabihin, mga kaibigan, seryosong usapan ito, ha? Ay, El Niño kasi ang alam. Lahat ng eksperto, El Niño. Parang laging sinisisi na sinisira ang ating kalikasan, climate change. O, yun yung sinasabi ng mga profesional. Pasensya na kayo, kaya ko rin pong sumali sa ganong usapan eh. Ako hindi profesional. Pero alam niyo po ba, mga kaibigan, ang mga profesional ay doon din yan kumuha ng experience sa mga sinaunang tao. Kagaya kay Noah. Noong sobrang haba ng init, tagtuyot, ng tag-araw, ay si Noah ay matalino. Gumawa siya ng arka at pinagtatawanan siya. <laughs> Yun po ang masakit sa atin. Baka akala ninyo, kung pagtawanan niyo ako ngayon, okay lang sa akin. Pero ito pong aking kinikwento sa inyo, ibig sabihin, mahirap po itong Kaya nga ang pamagat ko dito eh, katapusan na ba ng mundo? Masakit man tanggapin. Ibig sabihin na lahat ng may buhay ay may katapusan. Alam nyo po, ako walang pinag-aralan, isang mangmang. Pero ang pagkakaintindi ko po sa ating planeta, ating Earth, kasama na yung mga ibang planeta na walang buhay. Di ko na pakialaman kung <laughs> ilang planeta yan. Ibig sabihin, dito sa planet Earth, mayroong buhay.
May pick up kayo, boss? Ninja van?
Ninja ba na? Teka, tawagin ko lang. Ano, pick up ka?
Oo, meron ba? Kasi nakaano sa akin.
Ninja Van, long. Pick up ba? Meron? Ayun po, tuloy na tayo ng usapan. Parang mayroon dyan. Bigay mo lang. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, ang alam nitong ating mga matataas na pinag-aralan, climate change. Siyempre, nag-aaral sila eh. Pero yung mga sinaunang tao, alam na yan, panahon pa ni Noah, na pag sobrang init, ang kapalit niyan ay ulan. Pero ngayon, mga kaibigan, teka. Saan may Ninja Van? Ang ibig sabihin ngayon, wala nang magagawa yan. Kung sino man yung mga eksperto na yan. Kung sinasabi nila na climate change, kung ano man ang kanilang sinasabi. Ito lang ang napakasimple kong isi-share sa inyo. Ano ba ang ibig sabihin ng araw? Yan ang bumubuhay sa lahat ng planeta. Kasama na tayo ang planet Earth. Yan ang bumubuhay, yung araw. Ang ibig sabihin, pag nawala ang araw, tapos tayong lahat. Ayun po, ibig sabihin, kaya nga sinasabi nila climate change.
Lazada po ba?
Oo. Wala ba?
Pwede patingin.
Kasi meron sa akin, kaya lang nakabili.
Ibig sabihin, mga kaibigan,
Pero wala kayong pick up. Wala po. Pero
hindi naintindihan kung paano yung climate change. <laughs> Hula-hula lang yun eh.
Kasi, pag meron naman kasi makikita ko eh.
Ayun, ayun. Ibig sabihin mga kaibigan, ang aking sinasabi, ang aking naintindihan. Kaya ganito po ang ating klima, sobrang init, tapos pag ang kapalit niyan, sobrang ulan. Abnormal ang ating planeta. Ay, ibig sabihin mga kaibigan, ang problema nandyan sa araw. Pasensya na kayo, ha? Kayo mga scientist, pasensya na kayo. Hindi nyo naintindihan yung climate change, eh. Ang problema nandyan sa araw po. Kayo mga scientist, alam niyo lang kung paano yung araw, paano ang galaw. Baka hindi niyo alam kung bakit umaapoy yan. Alam naman siguro ninyo. Yan ay may ano yan, ibig sabihin may fuel yan, kaya umaapoy yung araw. Kaya ibig sabihin, pag sobrang init, ibig sabihin, sobrang apoy, ang kasunod niyan ay mamamatay na ang araw. Ay, hindi ko kayo tinatakot mga kaibigan, ha? Ano mangyari pag namatay na ang araw? Alam nyo ba, yung planet Earth, dating araw. Hindi ko kayo tinatakot. Ibig sabihin, pag namatay yung araw, wala nang magpapatakbo sa ating mga planeta. Tapos, tapos na ang lahat. Oh, hindi ko kayo tinatakot. Yun po ang aking naabot ng aking isip. Kaya po, sobrang init. Ibig sabihin niyan, malapit na siya maubos ang panggatong niyan. Kaya po, sobrang init. May panggatong yan eh. <laughs> Yung araw po. Hindi po ako nagmamarunong, hindi po ako nagmamayabang sa inyo. Ang ibig sabihin, magbago na po tayo. Patuloy tayong manalangin sa Panginoon na mailigtas ang ating planeta, ang ating planet Earth. Yun po. Yun po ang ano eh. Yun po ang dahilan na ganitong abnormal na ang ating, 'di ba sinabi naman nila sobrang init, ang kapalit naman yan ay La Nina. Ayun po. Sana lagi tayong magdasal kasi hindi natin alam kung hanggang kailan matapos ang araw. Pag nagwakas ang araw, pag maubos yung kanyang panggatong, tapos na tayong lahat. Wala na tayong magagawa doon. Kahit sino man kayo. Sino kayong eksperto <laughs> dyan? Sige. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat. Sana wag niyo akong i-bash, kung ano, wag niyo akong pagalitan kung ano man ang naabot ng aking isip. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat.